<laughs> Ayan siya. Wow. Ayan, may namamangka oh. Ito siguro. <laughs> Punta kami ng tulay nila ate. Ano bang tulay ito, ate? Dito banda? C6 siya.
Sinasabi ko sa'yo, dapat maaga pa tayo.
Ay, tanghali na eh.
Paano dito tayo na
Ayan ang kainan dito. Ah, pasyal-pasyal tayo guys dito sa may C6. Ayan, mga kainan. Gala-gala kami. Alas 8 na ng umaga. Ang sarap magpainit dito. Lakad kami ng mga sister ko. Ayan.
Maraming magdoon eh.
<laughs> Ayan, aakyat kami.
Ay, di ba ikaw? Bakit sabay-sabay?
Oh, dali. Hi, Diyos mio Marimar. Akyat kami. Hala, sige, akyat.
Maano ka ha? Yes.
<laughs> Ayos to pala, may akyatan. <laughs> Ano, okay lang kayo?
Pagkapit
<laughs> Kapit, Ate Be.
Yakama.
<laughs> Nakakatakot. Nako, yung paano madulas yung ano ni Ate Be? Tsinelas.
May dulas-dulas akin.
Mag <laughs>
Tanggalin natin.
Tinanggal. <laughs> Ayan sa Ate Be. <laughs> Tinanggal na yan siya. Ay, kasi walang ibang daan. <laughs> Te, wag dyan sa, wag ka dyan.
Wag na. Kaya ko.
Kapit, dali ka.
Hindi. Baka mamaya madala pa kita dyan eh.
<laughs> Wag naman. <laughs> Ay, Diyos mio. <laughs>
Parang tamang ano, natulog ko.
Ayan, chinilas na uli. <laughs>
Bumili ako tsinelas.
Survive. Oh, ikaw naman. <laughs> Ate Alma, magdahan-dahan ka. <laughs> Napunta kami ng C6.
Pagod ako.
Naliligaw. <laughs> Ano, happy? <laughs> Ayan.
Ito ang namin.
Nadala na. <laughs> Nabago. Ay, grabe pala dito, oh. Ayun ay ferry. Dito na tayo sa taas. <laughs> Sa mala adventure na pag-akyat dito. <laughs> Ayan, oh, dahil sasakyan. Dumadaan dito, pati motor.
Ito yung inakyat na namin. <laughs> Ay, grabe, napakatarik. Ito siya. Oh. Ayun na. Ang ferry. Ayun siya. Wow. Ngayon lang ako dito nakapasyal. Ito yung ilog dito. Na pag bumabaha, umaawas yan. Ayan o, may mga bahay. Oh, may water lily. Ayan, ay nahakot. Ayun yung ferry. Oh, ito, highway na siya eh. Oh, ayan.
Pa-picture pa dito. Ito siya nagpa-picture.
Oh, ito biyaheng Bicutan.
Pwede pa-picture.
<laughs>
Picture tayo. Picture tayo.
Ayan oh.
Punta kayo ng city.
<laughs> Wag! Hoy! Ano ipapatayo itong building, te?
Ako, wala pang bahayan dati. Wala pang building. Ngayon, na, building na.
Oh. Building na pinapagawa, oh.
Ayan, short.
Ayan mga guys. Ang Pinagbuhatan Pasig River Ferry Station.
Pinagbuhatan.
Ayan siya. Wow. Eh, may namamangka, oh.
Biyahe, biyahe, biyaheng Bambang, biyaheng ano, basta
Ah, ito yung Napindan.
Yan. Ito ang Napindan. Yan.
Ah, ang dami naman sampalok dito.
Hindi sampalok yan.
Ano yan? Ay, iba pala. <laughs> Akala ko sampalok.
Yan.
Ah.
Sampalok na.
<laughs> Mga guys, ang dami dito daing, oh.
Tae.
Oh, napadaan lang kami, pero ang daming daing. Binebenta rin ito siguro. <laughs> Tilapia. Dami, oh. Ayos, ah. Mabilis ito matuyo. Tilapia nga. Ayos.
Ay, mga tilapia. Ayun pa, oh, ba't ang dami dito?
Ang dami nga.
Ang dami ko kaibigan.
Ayos. Oh, ang daming daing. Bili-bili na kayo. <laughs> May fresh, mayroon ng ano, hindi pa masyadong tuyo. Ayan guys, oh.
Tuyo talaga ito.
Oh.
Oh, ha?
Dami.
<laughs> Pa, siguro mura lang dito ang mga daing.
Ang tilapia ka 30.
May palengke din pala dito, ano?
Palengke nga.
Oh, nagkalat ang mga daing guys sa tabi-tabi.
Palengke ng isdang tabang.
<laughs> Ayan oh.
Kaya ang marami oh.
Kalat. Dami. Ang laki oh. Ang daming daing dito.
Ayun, doon oh. Mura din kasi ang mga ano, talbos.
Mura dito? Ang daing mura din.
Oh, tingnan natin yung talbos doon. Ewan ko, wag mo mag-ano, tabang yan.
Ah, tabang.
Doon may gulayan sila. Dito nga isa.
Dito tayo.
Hindi, tingnan natin yung gulay.
Gulay. Gulay na ano?
Ayun oh, mura lang yan.
Oh guys, mamamalingke kami dito. Tingnan natin ha. Anong bibili natin?
Ayun, dami nilang isda oh.
Dami oh. Isdaan.
Ay, ate, wag kang tatawid.
Bakit? Anong gulay dyan?
Ay, pako.
Pako. May lukan din sila oh.
Saka may lukan.
Magkano kaya lukan nila?
Hindi ko alam.
<clears throat> Suso. Saan nila kinukuha yan? Ha?
Dagat ito, Neng.
Pipintiwin pa natin yan.
Oo, dagat yan.
Dagat yan. Sure, saan galing?
Sarap sa gataan kasama si Pako.
<clears throat>
Ayaw nga din. Ayaw.
Ah, may hello. Oh, may ano, mabuhay.
Mamaya na. Ano yan, hito. Ay, ito.
Oh, hito.
Ay.
Dito, tingnan, tingnan na.
Ba't makikita
Yung ano, tuyo ng ano, magkano kamo?
Oo.
Ate, tanong lang, magkano tong tuyo na ganito?
50.
50 ito.
Tuyo na.
Ay,
Pero dito makakatipid ka. 180 lang yan.
<clears throat> 180.
Tilapia. Yan ay pwedeng pang-export yan.
Pwede na to eh. Mura.
Di, pangkain lang.
Magkano ba? Eh, dito, ba 50 dito?
50.
Ay, oh, 50 daw ito mga guys.
Doon, mas mura, makamura ka daw.
Kung makakamura ka,
Makamura ka daw. Diyan, makakuha ng pangkain lang natin.
makakamura tayo.
Makakamura ka ng 30 dito.
Ah, okay. Magkano ang kalahati dyan? Magkano sa 180? 180. <laughs> Sige, kalahati nga. Tingnan mo.
Sa inyo, ano yon?
Bili tayo ng kalahati.
Sa kanya yon.
Sa iyo ba yung naandon?
Oo, yung baka bilang.
Aba.
Picturean.
Sige, sige. Bibili kami mga guys kasi mura dito. Mga kalahati.
Kanya yon. Ah, dami din, oh.
Oo. Dami isda niya.
Daming isda.
Oh.
Nalibang naman na.
98, 98 o 90 na lang.
Oh, ayan, 90 na lang daw. Te, bigyan mo nga muna.
Ang dami.
Oh, okay to. Atin ito.
Yeah, ang dami.
Ano, ayan. Kasama si ate sa pag-vlog. Okay lang, te, ah.
Okay lang.
<laughs>
Walang magagalit, ha?
Para yung aking daing ni
Oo.
Ay, oo.
Mura lang dito yung ano sa may palengke ng talipapa.
Papuntahin ko na lang sila dito sa C6.
Para makita kasi ang dami yan, tatlong sako yan.
Oo. Oo, mura lang kilo na ito. 180 lang daing ni ate na ano. Oh, 90 lang ito, ang dami.
Sa iba yan, 100 kasi ano na ako, nag-wholesale.
Oo. Ayan, salamat kay ate.
Ito, 200 dito.
At oo.
Dito sa naka 1/4 na.
Ah, okay.
Ah, wala man lang tayo.
Ayan, sandali, te. Ayan, tingnan natin yung
Pag na ako ng gabi, apat na hugas, saka ko siya ibibilad, kaya malinis.
Ah, ito rin, oh. Ah.
Dito ko siya hinugasan sa, ito, dito, sa mga hose, dito, sa nawasa, dito, hose, dito.
Oo. Oh, oh. Oo. Mm.
Malinis, malinis ang gawa ni ate.
Ano to, te? Saan galing yung mga isda nyo? May ano kayo?
Galing yan dyan sa lawa, marami yan.
Ah, sa lawa.
Pwedeng kumuli na 100 kilo ang isang tao.
Oo. Mm.
Kaya o-order namin.
Ah.
Kaya lang yung kaya lang namin trabahuin ang kinukuha namin.
Oo nga. Oo.
So marami kami isda dito.
Oo. Ah, kaya, oh, kain tayo dito.
Pwede kayo pumunta rito.
Yan, puno dito pag araw ng linggo.
Hoy! Araw ng linggo. Sabado ngayon.
Punong-puno ito pag araw ng linggo.
Oh, may malaking kaldero. Ano yan, lugaw?
Magkano ang 50 lang pala ang pares-pares.
Oh, dai food. Ano ba bibilhin mo? Lugaw?
Lugaw na lang tayo.
Ayun pala lugaw, oh. Magkano sa...
Meron silang pares.
Ang itlog, 15.
Ayun presyo.
May
Plain po.
Oh, plain. Akin, mami lang.
Kuya, yung maliit ka. Kuya,
<clears throat>
Ah, wala na rin.
Ano nang wala?
Okay ako mag-order, ah. Laging wala.
Lagi wala.
Ano wala? Sara.
Walang itlog.
Ay, wala eh. Wala kang magagawa. Wala eh.
Ah, may itlog naman siya eh.
No.
Kain daw kayo, lomi.
Kain tayo.
Wala na. <clears throat> Napagtripan magkumain, imbis na umuwi na, kain mo na daw.
Lugaw.
<laughs> Tinidorin ng lugaw. <laughs> Bakit titinara?
Tinidor ang lugaw. Grabe, may tinidor talaga.
<laughs> Ayan.
May itlog naman siya. Ayaw naman ibigay.
Tikman natin yung lumi niya. Lakad na kami pabalik. Lakad lang. <laughs> Sa kalalakwatsa namin, umabot kami ng 9 a.m. Sa pamamasyal.
Ayan oh. Ito lang yung pasyalan namin dati. 10 years ago. <laughs> Di ba? 10 years ago? <laughs> May fans tayo. <laughs> Hi! Dito ako sa C6. Video-video. May pang-upload. <laughs> Malapit lang bahay namin dito mga guys. Kaya lakad-lakad lang kami. Ayan. Bangka. Dito. Ayan o, mga bangka. Ayun. Siya. Malinis na yung tubig dito sa ilog. Puro water lily oh. Wow. May bangka di motor. Oh, ina na yung ferry oh. Pasakay. Ferry. <laughs>
Nagkagaya ka doon.
Let's go. Ayan oh, pababa kami ng C6. Lakad-lakad. Ang init na. Grabe ay. Alas 9 na pala. Oh, bangka-bangka pa more. Pauwi na kami. Grabe.
May dala na lang sa ako.
Oh, dito sa C6 ang daming mga kainan. Ah, guys, ang daming kainan. Ayan oh. Ano 'yun? Oo nga.
Kain namin dyan.
Ah, nagkain kayo dito? Ayan, mga kainan dito, dami. Hindi ka pala magutom dito, maraming kainan. Hanggang dun yata yan sa dulo, may nag-ihaw-ihaw pa.
Ay, ko na. Doon na. Ariyan na yung unahan eh.
Oh, Arienda na nga. Dito na tayo. Oo. Dito na kami tawid. Hanggang dulo pa pala yung kainan dyan, oh. Ay! Ang dalawa.
Hanggang doon yan, kainan.
Oo, dito na tayo. Liban na kami.
Eh, tay-tay na.
Oo, halika na.
Huwag mo na.